Hi guys! Ayan, magandang araw! O ha, naglilinis po kami ngayon ng harap namin. Actually po, pinalinis po ng may-ari talaga ng bahay. Ayan, o di ba? Yung mister ko po ang nagtatanggal ng mga malalabong na dahon. Halaman po yan. As in, halaman po na walang bulaklak po, ganun. Ayan, alam niyo ba guys, meron na naman po ako naisip. Ayan. Kita niyo ba guys? O, kinukuha ko po ng camera. Sabi ko sa akin, mister, kung pwede kong hingiin na lang ulit. Alam na naman po ng mister ko, ano na naman po gagawin ko dyan.
Yes!
Siyempre guys, ipapasok ko na. Sabi niya po, ako na daw po bahala magpasok muna. At meron pa siyang nilinisin dito sa kabila. Doon po tabi-tabi ng sili. Ayan. So, siyempre, papasok ko na guys. Oh. Ayan guys, siyempre, papakita ko na naman po sa inyo kung paano ko po gawin itong aking pa-props. Oh, ha? Tignan nyo naman guys. Siyempre, tatali-tali ko muna yan para mabuo po siyang parang palda. Saka po sa bandang puwet, dibdib. Ayan. Tapos, matitira po ako ng konti para sa ulo. At siyempre naman guys, sino na naman po ba ang mga kasama ko? Ang aking mga anak at asawa. O, di ba naman guys? O, diba nakakatuwa naman? Ayan. Nakasupportive po ang aking asawa at mga anak. Mga anak ko po kumukuha sa akin ng video. At sinasamahan po ko ng aking asawa po kung saan po medyo malayo na kaya naman po niya ako ipag-drive. Ganon. O, diba guys? Siyempre naman guys, ipapakita ko sa inyo yan mamaya lang. Continue watching. Samahan niyo po kami. O ha? Magpapatikim na nga po pala ako ng konting pa-reels. At ipapakita ko po sa inyo ang aking konting pakinig. At yun po, natapos ko na po iyan. Itali. Ayan. Heto na! Lambada. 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 <laughs> Ayan na nga guys. So, good morning na good morning na good morning. Ayan. Umaga po ngayon guys. So, di ba bakit po umaga guys? Siyempre kahapon ko pa po yung ginawa. Hindi po kami nakapag-content kahapon kasi bigla po umulan nung hapon.
Siyempre naman guys, pag sa umaga, uunahin po muna is ay intindihin po yung pagkain. At ayan na nga guys, nakapagluto na nga po pala ako ng adobong pambaon po ng aking asawa. O, diba? Siyempre naman guys, i-ready natin yan baon niya bago niyo po ako masamahan sa hangin bridge. O, diba? Hangin bridge. O, diba guys?
Wow.
Dito lang po yan sa Tarlac City. O, diba? Bago po pumasok ang aking asawa, ay pupunta po muna kami sa hangin bridge. Ayan na nga po yung mga gamit. Mga dahon na yung mga anak ko. Nakasakay na po. Naka-ready na. Ready, ready na po kami. At ayan na nga guys, palabas na po kami ng Villa. O, ayan ang clubhouse. Ayan, ang ganda ng morning guys. Super ganda. Ayan lang po yung mga namamasada. Yun, nasayaw yata ako dyan eh. Ay, kapag ka. Malakas na, malakas na, malakas na yung aking loob. <laughs> Pupuntahan ko yung mga namamasada na yan. Gugulatin ko sila. <laughs> Alam niyo po ba kaya ko yan? <laughs> Ayan na nga po guys, umaliwa po kami. At dito po kasi ang papuntang hangin bridge. Na dam po. Dam. Ayan, syempre guys. Samahan niyo po kami habang pinagmamasdan ko ang ganda lang ating kalikasan, ang ating umaga. Ayan, di ba? Ang sarap pagmasdan ng umagang kay ganda. At ito lang nga po guys, guys, guys! Malapit na tayo guys! Ayan lang guys! Kumanan na tayo, kumanan na, kumanan na. Ayan na. Oh, nakikita nyo na po ba yung hangin bridge? Ayan na po guys. O, di ba ang ganda? Wow! Ang ganda naman. Ito po yung dam, ayan. Yung lahar po dyan. Yan po lumalabas yung tubig dyan. Ayan, dyan po. Ayan. At dito po yung daanan po papuntang hangin bridge. Ayan, inakyat na nga po ng aking asawa ang aming motor. At ayan lang, guys! So excited! Siyempre guys, ayan lang ha, hindi pa po ako nakabihis, siyempre. Actually, ay dito po ako mamimihis, guys.
Bibihis ko po dito yung aking mga dahon na pa-fresh na yan. Okay guys, panoorin nyo kung paano ko maikakabit yan. Kasama ng aking supporters na mga anak. At ayun ang aking asawa guys, hinahawakan niya po ang aking baby love. At siyempre, magmamadali na rin po ako guys, kasi baka magalit. Char! Siyempre po guys, may pasok pa po siya. Mamaya po 7:30. So yung oras po yan guys is nasa alas 6 pa lang naman po. So meron pa po tayong 1 hour mahigit para mag-prepare at makapag-reels! O, di ba? Siyempre, nasa oras po yan guys. At inaano ko po yung oras na yan. Kumbaga parang tinatansya ko po kasi yan para hindi po malilate yung asawa ko sa trabaho niya. At ayan na nga guys, ready ready na. At pinatatali ko na nga po sa likod guys. At kung kaya ng aking anak na turuan ako, ay nagpapatulong po ako sa kanila. At syempre naman guys, huwag na natin patagalin. At ipapakita ko na po sa inyo ang aking pagsuot dito sa aking pa-prop. O, di ba guys, nakita nyo naman yung damit ay yung shirt ko ay nakaipit lang po pataas. Ayan. Tignan nyo naman guys, o, tinatali ko po maigi yan sa bewang. At sinisigurado ko po na hindi po yan malalaglag. Siyempre, yung po doon po tayo sigurado, mahirap na, di ba? Baka maano tayo, ma-viral. Viral, viral, viral. <laughs> Ang ganda ng view guys, tingnan nyo naman. Habang nga po parang tinuturuan ako ng anak ko guys sa pagtali sa aking pa-prop. Ayan. Si Mami Ryan po ay kinukuha na po niya ng video yung view. Ayan. At enjoy na enjoy po sa mga view na nakikita niya. At mamaya daw po gusto nila ay mag-selfie-selfie daw kami. Siyempre naman, hindi na mawawala yun. Di ba guys? So ayan na nga guys, ready na tayo. Papunta na nga po pala ako dito sa gitna po ng hangin bridge. Ayan, yan na po ako ng reels at bumaba po ako para mag-reels ulit. Dito naman po sa may tabi. At ayan lang guys, tapos na po ako mag-content. At panoorin nyo lang po sa aking mga reels upload ang aking mga pinanggagawa. Ayan, at sana po, hopefully, mag-enjoy po kayo. At ayan lang nga po, hinuhubad ko na nga po ang aking mga pa-prop. At syempre naman guys, hindi mawawala yung pa-selfie-selfie namin dyan. At yung aking asawa ay sabi niya ay, tara na, alis na tayo kasi papasok pa daw po siya. Ayan, sabi ko, tapos na po, love. Ayan o, tawang-tawa nga po ako, nakabihis na ako. Tawang-tawa po ako sa aking asawa, ayan. Ayan na, sabi ko sa kanya, selfie na muna tayo saglit. Ayan, umakyat po kami dito guys, kami lahat na mag-iina at asawa para mag-selfie.
Siyempre naman guys, pambibigyan ko ang aking anak at gusto po niya yung mag-selfie kami dito sa gitna ng hangin bridge. Nakaka-enjoy nga naman dito guys, ang saya-saya at napaka fresh air at saka talagang yung feeling mo na parang napunta ka sa ibang lugar talaga. Maganda talaga dito sa dam kung tawagin po, hangin bridge po dito po sa Tarlac City. Ayan, dito po yan sa amin, malapit na po dito sa bahay. So ayan na nga guys, oh, iniwanan na po muna namin ang hangin bridge. At siyempre, papasok ng aking asawa. At meron po kami nakitang basurahan guys. Ayan, yung aking po asawa ay in-stop po niya yan sa tabi. At itatapon daw po namin dun para hindi na po daw namin iuwi sa bahay. Ayan. Siyempre, pwede naman po iwanan yan dyan, di ba guys? Lalo na hindi naman po mabaho yung dahon, di ba? So, okay lang naman po kahit na hindi ko na lang po ita itapon. O, di ba guys? O, siya, nakita nyo naman guys. Natapos na po ang aming paggawa ng content. At kita nyo naman po kung sino po ang aking mga supportive at mga tumulong po sa akin. Ayan guys, oh, nagagalit na yung asawa ko, oras na daw. <laughs> Pero guys, mag-aalas 7 pa lang po dyan guys. Is 55. <laughs> O, nandito na nga lang po guys ha. Maraming maraming po salamat sa panonood ng aking simple vlog. Sana po ay enjoy po kayo. Thanks for watching guys. Follow me. Bye-bye.